Hello! Ayan guys, ang panahon ngayon. Maganda yung sinag ng araw. Ayan ang sikat ng araw. Medyo okay na rin ang panahon ngayon. Ayan, sana tuloy-tuloy ito para makapaglinis rin tayo ng kapaligiran at makapaglaba. Ayan guys, ang update ngayong hapon. Nandito ako ngayon guys sa ilog. Ayan. Kung napapansin nyo, ang area na to ay sa ilog po ito. Ayan, masarap lang dito tumambay kasi malamig. Malamig, presko, lalo na kapag summer na. Ayan. Pero yung tubig ngayon ay hindi malinaw kasi nga panay ulan kanina. Ayan, tapos tumila ngayon. Ayan, kung napapansin nyo, ang ilog ay hindi siya malinaw. Ayan, kasi galing yan yung iba sa may sa palayan, galing yung ibang tubig na yan. Ayan o. Ayan guys. Tingnan nyo ang tubig ngayon. Ayan. Ayan. Ayan ang ating update ngayon. Sana tuloy-tuloy kasi ang um, para kahit papano yung iba kawawa rin kasi meron silang aning palay. Hindi nabibilad kasi nga po sa panay ulan. Ayan. Ayan yung bubon guys, oh. Ayan, yung dyan ako kumukuha ng tubig para painom sa alagang baboy. Ayan, malaki na puno yan guys. Ayan. Wow, ang laki. Ayan guys. Ayan, tingnan nyo. Maganda tong uh, ano na to, lamesa. Ayan, kaso nga lang, napabayaan, panay basa ng ulan. Maganda yan, oh. Maganda magtambay. Ayan. Hmm. Ayan, kung napapansin nyo, may rimaw. Ayan. May nasigaw na bata. Oops, kinakagat na ako ng langgam. Ganda. Ayan, si Muy Muy, oh, hindi ko nabigyan ng pagkain. Pero binigyan ko na yan kaninang umaga. Mamaya ulit ha. Yung manok. Ayan, may alagang manok rin dito. Ayan.
Ang tubig dun, oh. Tubig, eh. Ayan ang tubig. Kung napapansin niyo yung tubig, oh. Yan. Yes. Kaya papasok na tayo. Ginagamit ito sa ano, sa uh, palayan. Ginagamit na yan. Antik na yan. Kasi matagal na yan. Kay tatay to. Ginagamit ni tatay. Pero itong area na to guys, hindi sa amin. Hindi to sa amin. Bye-bye everyone. Thank you sa panonood.